Ano lang po, dahil sa pag-workout sumasakit po buong likod ko lahat. Mabilis po mapagod tsaka mangali yung likod ko.
Baka nagkamali ka ng buhat.
Ano po kasi ako yung ano, alam niyo po ba yung calisthenics na ano, binubuhat po yung sariling katawan? Kaya po na, opo.
Yun yung ginawa mo.
Eh minsan po may natatamaan akong injury, nagkakamali ako ng bagsak. Ito rin po, may ano din po, injury ako dito nung last time na nagkamali ako bagsak. Napag ganun yung ano ko po, bagsak ko. Nabagsak ko, ganun din yung kamay ko.
Okay. Siyempre, mayayanig yung mga joint natin dito sa kamay. Possible na magkaroon ng pain. Tignan natin, salansanin natin.
Pero tingin ko, hindi pa rin.
Pag ginanito ko, may masakit?
Wala naman.
Pag ganito? Pag ganito? O paano siya sumasakit?
Ano ba po kasi eh?
Minsanan lang.
Hmm?
Paano? Minsanan lang, ano? Timingan lang.
Opo, timingan lang po.
Relax lang. Oh, ito. Pagka, curious lang ako tol ah. Pagka ito ba, may naririnig ka dyan, wala. Talagang sarado yan.
Oo, sarado talaga eh. Kahit pina-check up ko po siya, ano, tinignan namin, pina-ultrasound namin, wala talaga. Kumbaga, kung dito, di ba may malaking butas po, o yun dyan.
Eardrum, oo.
Dito wala talaga, purang hinarangan talaga siya ng buong buo.
Dyan wala.
Parang ano.
Ah, oo.
Pero may maliit na butas kasi nga di talaga siya, ano talaga.
Okay. Curious lang ako. Kung sakaling ngayon, siyempre may mga pinanganak talagang ganyan eh.
Opo.
At least nalaman ko na. Salamat. Meron din akong kilalang ganyan eh. Kapiranggot lang din yun, no?
Opo.
Tayo. Pero hindi ko siya natanong eh. Relax lang.
Pero nung pinatuloy ko yung ano dito, ako dito, masakit.
Okay, relax. Relax lang. Ang dami. Sarap po kayo po ah.
Ang dami. Sakit niya sa akin.
Higa kang patagilid.
Grabe. Paano po? Pag po?
Yan, sige, tagilid ka lang. Yan. Usog mo yung puwet mo rito, tol. Pag yan. Labas mo yung braso mo. Okay, relax lang. Kabilang side. Sige, relax lang dyan. Relax lang. Yan. Okay, dapa ka.
Sakto mo yung mga dito, sir.
Kayo ba yung nasa van?
Po, opo.
Dami pa rin, oh. Kaya pala gawit yung likod mo, eh. Yung mga facet joint mo. Wala sa hindi nasalansan. Okay, tanggal na yan. Okay. Okay.
Ano? Ano to? Imbis na yung pag ginagamit, kamay.
O ngayon, puro injury ka.
Kamay yung, po?
Puro injury inabot mo.
Oo, buti na nga lang po ngayon.
Tihaya ka.
Hindi naman po masyado masakit.
Harap ka, sir.
Pero last year pa po kasi yun eh, na ano eh.
Tihaya ka, tol.
Pa.
Tihaya. Tihaya. Higa kang patihaya.
Bakit na po?
Yan, higa. Okay, ayan.
Taas mo itong balakang, sir. Okay.
Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Exhale.
Down.
Down. Yan.
Sa likod.
Diyan ka lang. Abot yun ng balakang. Diyan ka lang. Huwag ka munang tatayo.
Yan, relax mo. Kunin ko yung unan.
Yan. Mararamdaman mo yung agimat ng <laughs> hatak niya.
Ramdam ko nga po eh.
1 to 2 days para pag mga first time na ganyan, minsan makakaramdam tayo ng mga mild, mild muscle pain reaction. Normal lang yan. Pero 3 to 4 days, mas maano yung benefits. Long term benefits ng ano, adjustment. Tapos yung likod mo na yan, wala na yan. Kumbaga, naramdaman mo, ang dami, inanangat ko na.
Oo, ang dami nga po pagkakaano eh.
Binigyan ko pa ulit ng padin. Ang daming mga facet joint na ano.
Yan yung pag pumuyan saka pagkatapos mo pag nagpapahinga ka na, parang ang bilis na mangawit. Kailangan yun makabalik kasi talaga eh.
Ah, kaya po pala pagtas mag-workout parang sakit ng likod, gusto ko na lang humiga. Ayoko na lang umano.
Upo ka. Yun yung mga napuwersa mo na yun, hindi nakabalik.
Eh, minsan po sa ano, pagiging flexible ko, 'di ba ito po yung kamay ko, yung paa ko lang po, 'di ba nakabaligtad po ako, nangyayari parang nakaganon ako nun, kaya yung likod ko sumasakit, madadamay din yung likod, pagiging stretchable ko.
Eh, balance mo rin. Pag gumano ka naman na sobra, ibalik ko naman ang pakabila.
Oo.
Para nagaganon yung katawan mo, yung spine mo, nagaganon, nagaganon din.
Opo.
Huwag puro pa ganon kasi makukompress yung mga disc mo.
Hmm.
Yan yung mga yan, oh.
Opo.
Malalambot yung mga yan, nakukompress yan.
Kaya pala na ano, laging masakit likod. Likod talaga yung pinakamasakit sa'kin pagka ano.
Naiintindihan ko yung ano mo eh, yung cause ng back pain mo. Sa dami ng mga umalay na yun dyan, sigurado, talagang ngangawitin ka nun. Pero ngayon, sigurado yan. Malaking changes yan. Makakasingaw na yung mga spinal nerve na nakokompress dyan.
Oo.
Tsaka ito, gaganda yan.
Kasi wala talaga akong rest-rest minsan 'pag nagwo-workout sa bahay. Ah, tuloy-tuloy kunyari push day, ta's kinabukasan pull day, push day, pull day lang.
Mo, kung masakit pa.
Wala na, nawala na yun kasi hindi ako makagalaw.
Wala na. Okay na yan. O, tay, dito ka, tay.
Ito lang.